So, ano mga boss, uh, good evening. So, ito nga pala yung uh, anak ng aking mga inahin na namatay, ano, na dali sa A S F. So, ito po mga boss ay uh, limang araw na po itong hindi na kumakain. So, expected nyo na po yan mga boss, di ba? Pag uh, nadali na ng A S F. So, nakitaan na po natin yan ng uh, yung parang asul, ayan, di ba? So, sa katawan, sa katawan po nila mga boss ay may mga asul na natin makita. So, ibig sabihin po yan mga boss ay nadali na po yan ng A S F. So, ito na lang sana yung akala ko ay uh, makaano pa po, maka-survive pa, no? So, totoo nga pala na kapag uh, uh, napasukan ka na ng uh, sakit na yan, ay talagang uubusin ang lahat ng baboy mo. So, kala ko pa noon na yung isang inahin ko lang, tapos yung dalawang inahin ko na hanggat na tatlo, yung mga malalaki ko po na ibang patiners ay nadali na rin, wala na rin. Kaya ito, yung tag two months, two months na po, ay akala ko po mga boss ay ano, uh, wala lang, makaya lang nila kasi ano, malakas pa namang kumain. So di, di, di para maka ano, kasi nagsimula lang nung namatay yung kanilang ina. Pagka bukas po mga boss ay uh, kumain pa naman. Kalaunan po ay hindi na nila kayang ubusin yung kanilang uh, kinakain hanggat sa ayaw na po nilang kumain. So nagsimula na pong ayaw nilang kumain mga boss ay uh, five days na po. Ayan. Pero ito, yung isa po, uh, yung ano, kabang, yung color ay uh, puti at saka itim, ay talagang grabe na po. Ito po ay hindi na po ito, dati po mga boss ay kaya pa nilang tumayo, ano. Pero ngayon parang hindi na. So nakitaan ko na po yung isa, no, baka bukas ay wala, wala, siguradong patay na to.
So bali anim lang po ito mga boss. Ay. So akala ko kasi po mga boss, so makaka-survive sana. Baon pa naman ako sa utang. Dami ko pang utang mga boss eh. Yeah. Talagang luging-lugi po ako mga boss. Kawawang kawawa ako. Pero okay lang. Di naman ako lang ang tinamaan. Marami din naman, di ba? Kaya ano, napapasalamat po rin ako mga boss na may taga-D A po na pumunta at nagpatawag sa amin na ano, dapat ipa-insure na po kung sino mang may alagang baboy kasi sa, sa sakit ng ganyan. Dati po kasi mga boss, wala po akong natanggap na insurance po sa aking inahin. Sa unang atake po dito ng A S F dito sa probinsya ng Cebu po mga boss, nadali po yung dalawang fatteners at saka uh, isang inahin na buntis. Namatay po siya mga boss. Wala po akong, wala po akong nadawat sa D A. Kaya pag, nung sinabi po nila po mga boss na bumalik na naman ang sakit na iisip, ay dali po akong pumunta sa D A at saka naparegister. Alaunan po mga boss, uh, mga uh, four months, ayan. So doon na, pumasok na. Marami nang nabalitaan na may ano, may A S F na dito sa probinsya. Dati po kasi doon lang po sa probinsya sa norte ng Cebu po mga boss, malakas. Tapos ano, nandito na sa south, sa Cebu po mga boss ay nakapasok na rin at yun po ay nadali na rin po, isa na rin po ako sa nadali mga boss. So kung nakikita po ninyo mga boss yung kanyang tainga, ayan, yung para kulay asul na parang dot, ayan, yung patak-patak, yan na po. So ito baka bukas po mga boss ay wala na ito kasi ano, hirap na po itong maghinga mga boss. Hindi na po makatayo. Halos sila ang lahat po hindi na po uh, makatayo mga boss kasi ano, ikaw pa naman yung walang kain. Dati po mga boss ay nag-inject po talaga ako ng mga vitamins, tsaka yung bacterid, tsaka kahit ano-ano po yung antibacterial. So wala, wala, wala rin naman, patay din naman. So sayang lang po yung gastos ko doon. Kaya sa ngayon na uh, pangalawang ano ko po mga boss na hit, ay uh, hindi na po ako nagsasayang ng pera pa kasi alam ko naman na uh, hindi na pa rin ito makakasurvive po mga boss. Ayan, so update ko na lang po kayo mga boss, ano, uh, bukas kung may ano ano ng uh, kalagayan nila. Pero sigurado ako na isa dito sa kanila or baka silang lahat ay uh, wala na. So ganito po kasi yun ang mga boss, eh. Hindi po yun basta-basta mamatay yung baboy. Tatagal po yan ng mga five days, ayan, na walang kain. Tapos ihina-hina yung kanilang resistensya. Ayan. So kung bago ka pa lang sa video na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe, like, comment. Click nyo na rin po notification bell mga boss para magiging updated po kayo sa bagong upload natin ng mga videos. Salamat mga boss.